Ang alamat ng Benguet Lily, isang salin. Sa paglalakbay sa Daang Halsiman ng Cordillera sa lalawigan ng Benguet, nakatatawag pansin ang maputi, mabubusilak at nakawiwiling bulaklak na kung tawagin ay Benguet Lily. Nakamamanghang pagmasdan ng mga ito. Kamangha-manghang tingnan dahil nakakapit lamang sa mabatong bangin. Marami ang nagnanais maangkin, ngunit hindi magawa dahil mahirap maabot. Narito ang alamat ng halaman. Noong unang panahon, may mag-asawang naninirahan sa isang kubo sa itaas ng bundok. Ang kanilang ikinabubuhay ay pagtatanim ng kamote at ibang gulay. Sila ay biniyayaan ng nag-iisang anak na babae na kasakasama nila sa kanilang gawain. Siya ay isang gintong biyaya sa atin ng kamungyan, ani ng mahal na ina. Tama ka, mahal kong asawa, mapalad tayo, tugon ng ama. Mahal na mahal ng mga magulang ang kanilang anak. Hindi dahil sa kagandahan, ngunit sa taglay ng dalaga na katangian. Anak, tulungan mo kami sa kaingin upang matapos kaagad ang gawain natin, pakiusap ng ama.